Hello, magandang gabi po muli sa ating lahat. Ngayon po ako po ay nagbabalik. At ngayon po ay isang napaka um, epektibong um, pamamaraan upang tayo ay ang ating mga asawa saan man sila mapunta, saan man sila naruroon ay talagang babalik at babalik sa atin. Halimbawa, ang ating mga asawa ay nagtatrabaho sa ibang bansa or um, pagka tuwing umaalis sila, kahit nagtatrabaho lamang sila, kahit malapit lamang sila nagtatrabaho, at lagi tayong nagagamba na baka mamaya ay hindi na ito umuwi at baka mamaya may makilala doon or, or may kakilala na at nagpaplan na tayong iwanan, ay ito po ang pinakamabisang gawin upang ang ating mga asawa ay talagang uuwi at uuwi sa ating mga tahanan ano't anuman ang mangyayari. So narito po, ito po ay talagang narinig ko pa noon, noon pa sa aking mga lolo't lula, sa aking nanay. So ang aking nanay po noon ay um, medyo siyempre hindi naman maiwasan ang mag-aaway, kaya ginawa rin po ito ng aking nanay. Ang gagawin po natin, kung kayo ay makakuha ng buhok, lalo na ang buhok sa kanyang pang-ibabang buhok, sa kanyang pang-ibabang buhok ay kumuha ka ng kahit tatlong buhok nun, kahit tatlong pirasong buhok nun sa baba. Kung wala naman talaga, hindi ka makakuha nun, ay pwede po yung sa taas. Ngunit tiyakin mo na buhok niya yon. Pagkatapos, pag mayroon na siyang buhok, kumuha ka rin ng iyong buhok. Ngayon, pag halimbawa sa buhok ng baba niya, ikaw nakakuha, sa bubuhok ka rin ng baba mo kukuha ng tatlong piraso. Ngayon, anong gagawin mo dito? Anong gagawin mo doon sa buhok na yon? Ay ipag uh, buhol-buhol mo ang taling ito. Halimbawa, ayan, ito yung buhok niya. Ito yung buhok ko. Iganyan mo ito upang ang, ang buhok na ito ay talagang um, parang i... Um, tawag nito, igaganyan mo siya, iikot mo siya upang um, talagang sila ay hindi, hindi, hindi maghihiwalay. Pagkatapos, ay ilagay mo ito or isiksik mo ito sa inyong mga pintuan. Pwede sa inyong mga pintuan or kaya naman ay sa, sa haligi. Kailangan ay idikit mo ito doon. Sa, pwedeng sa ilalim, sa pintuan ninyo, pwedeng sa haligi, or kaya naman ay sa ilalim ng inyong tulugan. Kailangan pag ilagay mo ito sa ilalim ng inyong tulugan ay hindi ito maaalis doon. Tiyakin mo na hindi ito maaalis kung saan mo man ito dinikit, kung doon man sa ilalim ng inyong tulugan, kung doon man sa pintuan or sa inyong haligi. Dahil ito ang magsisilbing hahatak sa iyong asawa upang saan man siya naroroon ay uuwi at uuwi ang inyong asawa. Kahit na saan man siya mapunta ay talagang doon pa rin siya at uuwi, uuwi siya sa inyo.
Ngayon naman, kung halimbawa naman kayo ay may maruming damit ng iyong asawa at naturo na rin po natin ito, halimbawa ay pwede mo itong uh, bago ka matulog, hawakan mo ang damit na ito. Yung hindi pa po nalalabhan, dapat hindi pa nalalabhan, hawakan mo ito, kausapin mo ang damit, kausapin mo ang damit, sabihin mo ang mga gusto mong sabihin. Halimbawa, kung ang iyong mga asawa ay hindi na nagpaparamdam, tapos mayroon kang damit niya na naiwan at siya ay nagtrabaho sa ibang bansa, ay kausapin mo ang kanyang damit. Sabihin mo lahat ng nilalaman ng puso mo nang walang hinanakit. Halimbawa, um, miss na miss na kita, umuwi ka na, kailangan ka namin, um, mahal na mahal kita. Yun ang ibulong mo doon sa damit at saka mo halikan ang damit. Pagkatapos, ay ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan. At tinitiyak ko sa inyo, talagang ang iyong asawa ay hindi yan mapapakali at uuwi, uuwi yan sa inyo. Ngunit tiyakin po ninyo na ang damit na yan ay hindi pa ho nalalabhan. So ayan po, isa po yung mabisa at ito po ay subukan po ninyong gawin. Lalo na po yung mga partner ninyo na hindi nagpaparamdam or um, nang, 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 nang haliwang bahay or naligaw ng bahay na medyo kailan lamang nangyari yun, ay gawin at gawin po ninyo yan at tiyak babalik at babalik po siya sa inyo. Ayan po lamang, maraming maraming salamat at magandang tanghali sa ating lahat. Sa mga nag-message po sa Pinay Sat Love, kanina po ay sumagot na po ako ng message. So ngayon po ay hindi po ako makasagot ngayong gabi. Ibig sabihin po talaga niyan, hindi po kinaya ng ulo ko at medyo masakit na masakit po talaga ang ulo ko. Ayan po lamang, maraming maraming salamat at magandang gabi po.